Eto na, saan ba nanggaling yung galit ng isa't isa? Eh, kawawa naman yung dalawang pato. Ayoko nang imagine paano kinatay. Di ba? Maawa naman sa matanda, pakiusap ng kakampi ni Nanay Mary kay Annabel. Eto na, Mercy, humarap ka na. Ayan, galit, galit si Mercy. Ang sama ng tingin kay Annabel.
Ate Mercy, bakit po nanlilisik ang inyong mata kay Ate Annabel?
Kasi po nakita ko talaga paano niya inano yung pato ni nanay.
Kinuha niya talaga?
Oo.
Oh, nakita mo?
Nakita ko po. Hindi ko akala ko may ano sila, may usapan. Hindi ko siya sinaway. Kasi akala ko nag-usap na sila tungkol doon. Nung kinabukasan, naghanap na si nanay, umiyak na ko, "Nay, bakit? Yung pato ko nawala. Para paano yung handa ng luksa ng asawa niya ngayong August 22. Ha, nakita ko si Annabel dyan ah, kinuha yung dalawa. Nakita ko talaga siya. Tapos binigyan pa niya ako, hindi ko alam na. Oo. Binigyan niya ako, kinain ko. Kasi akala ko, Annabel, nagpaalam ka kay nanay, yung pala hindi.
Galit. Kaya nga kinatay ko yung pato niya dahil palagi siya nagpaparinig sa akin sin salita, kaya kinatay ko yung pato niya.
Dapat may nagrespeto ka kay
Kaya sumusobra na kasi si nanay ko anong sinasabi niya
May tanong
nanay.
eh.
po ako, ano pong
Sumusobra na kasi
Nirespeto mo sana.
nauna?
siya eh.
Hindi man lang nagsabi.
Kung anong sinasabi niya sa akin.
Ate Marcy, may tanong po ako. Ano pong nauna? Yung nalaman yung nawala yung pato o yung nakain na po yung pato? Para lang maliwanag.
Hindi, nung kinain ko ng pato, oo, saka ko
Saka mo palang akala ko nalaman mo muna, kawawa naman si Mary. <laughs> Tapos kinakain pa.
kasi kinabukasan ko, naghanap na siya.
Nauna muna yung kumain ka.
Opo, kinain ko.
Ate Mercy, susunod po na tanong, masarap po ba yung timpla ni Annabel?
Tapos saka mo nahanap yung pato.
Masarap po.
Masarap.
Kasi paborito ko yung pato eh. Hindi ko intindihan kasi paborito ko yung pato.
So paano po sila mag-away si Ate Annabel tsaka si Nanay Mary? Nakikita niyo po ba?
Nagkwento siya sa akin na hindi daw siya makatulog. Parang, kung bakit na siya? Kasi yung anak ni Annabel, sobrang ingay sa labas, nag-aano, tapos kunwari nagtatahi siya ng basahan. Nag-aano doon, ginukuha yung mga basahan at saka parang inaano sa, oo, sa labas. Yun.
So, aminado naman ah.
Oo.
Unang-una, aminado si Annabel.
Oo.
Aminado siya.
Kita.
Ang tanong ngayon, yung pagbabanli. Ano bang tingin mo nangyari doon?
Opo.
Talaga aksidente? Nabanlian siya na nalapnos yung kanyang balat.
Nasa loob lang na narinig ko na lang na nanghingi ng sorry si nanay sa kanya.
Ah, naghihingi naman ng sorry.
Pero hindi ko yun nakita kasi sa bahay niya ni Annabel yun na ano.
Ayun.
Okay, o sige, Mercy ha, sandali, may katapat ka din kasi may kakampi din naman si Annabel. So, masungit at pakialamerang matanda. Ang sakit naman yan. Ayan daw ang tunay na ugali ni Nanay Mary. Eh, pero ang bait ni Nanay Mary dito, ah. Ayon kay kakampi ni Annabel, eh, yan ang katotohanan. Kaya nagalit ng husto si Annabel kay Nanay Mary, kawawang mga pato. Filita, humarap ka na.
Masyado ka pakialamira, matanda ka!
Totoo, na.
Walang iya ka talaga!
Hiya ka.
Matanda na po yan.
Pariugali ninyo. Kinakampihan mo yung taong mali. Huwag ka kumampi sa taong mali, kampihan mo yung tama.
Ano bang tunay na nangyari?
Kasi po, ma'am, etong matanda na to, lagi niyang sinasaway yung mga bata dito na sa daming mga batang nag-iingay daw at naglalaro sa harapan, lagi niyang sinasaway, bakit sa dami-daming mga bata, ang mga anak ni Annabel lang ang lagi niyang pinapagalitan at pinag-iinitan.
Eh, hindi naman nanggugulo yung ibang bata eh. Isang saway lang, nakinig yung mga anak ito ka hindi. Halos hindi ko makatulog. Andun lahat.
Eh, hindi naman eh, hindi naman talaga eh.
Anong ginagawa? Paano mo makikita yun?
Kahit naman, hindi.
Andun ba sa bahay ninyo? Huwag ka magsinungaling.
Ikaw masyado ka talagang pakialamira.
Oh, ano pakialamera? May ebidensya ka?
Nangingialam ka. Wala kang magawa sa buhay kundi
Ate
Pakialam.
nangingialam.
Pilita, oh, sige.
Hindi totoo yan. Hindi totoo.
O, tingnan mo.
Hindi totoo.
Ate Pilita, oh, nandito tayo para liwanagin, ha?
Hindi totoo yun.
Okay, ano yung pangingialam? Eksakto, pakisabi.
Eto, nangingialam siya. Noong nagpapagawa ako ng bahay sa amin, lagi siyang pumupunta sa bahay, panay silip siya sa loob, nangingialam kung nagsasabi kung anong meron, anong ganyan.
Oo.
Bawal dito, bawal doon. Para siyang Master Pongsoy.
Hindi yan totoo.
May galit ka rin ba, Ate Pilita, kay Nanay Mary?
Meron.
Dahil dyan sa...
Dahil lang dyan sa papangialam niya.
So, hindi lang kay Annabel nangingialam, pati sa'yo rin.